Aktibidad naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang ating tutukan sa pagkakataong ito dahil ang Pangulo ay naniniwala na maibabalik ang tiwala ng mamamayan sa pamamagitan ng tapat na paglilingkod at yung mga isinasagawang uh, investigasyon. Ang uh, U S-based infrastructure firm ay nagpahayag naman ng patuloy na tiwala at kumpiyansa sa Marcos administration sa kabila ng mga naitalang uh, korupsyon mula pa nitong mga nakalipas na taon. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Annalie Soberano.
Naniniwala si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na maibabalik ang tiwala ng mamamayan sa pagitan ng tapat na paglilingkod. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa kanyang talumpati sa anibersaryo ng Philippine Coast Guard kahapon. Kinilala ng Presidente ang mga hamon na kinakaharap ng bansa, partikular ang pag-uga ng tiwala ng mamamayan sa pamahalaan kasunod ng issue sa flood control anomaly. Binigyang diin ni Pangulong Marcos ang mahalagang papel ng Philippine Coast Guard sa pagpapanumbalik ng tiwalang ito, lalo na sa tuwing nakikita ng mamamayan ang kanilang serbisyo sa mga rescue mission at pang-araw-araw na pagpapatrolya sa ating karagatan. Ibinahagi rin ng Pangulo ang kahalagahan ng katatagan at katapatan sa tungkulin. Anya, ang dagat ay walang tiyak na landas. Subalit ginagantimpalaan nito ang mga nananatiling matatag at tapat sa kanilang misyon dahil sa bawat paglalayag, ipinaalala nito sa mundo na ang Pilipinas ay handang ipagtanggol ang teritoryo nito. Nananawagan din ang Pangulo sa buong hanay ng Philippine Coast Guard na patuloy na maglingkod ng may dangal, dedikasyon at pagmamahal sa kapwa Pilipino. Siniguro din ng Pangulo na patuloy mag-i-invest ang gobyerno sa mga barkong, uh, sa mga bagong barko, sasakyang panghimpapawid, command post at mga makabagong communication system at palawakin at paigtingin ang pagsasanay, mga pasilidad at logistics upang mabigyan ng karangalan at dignidad ang bawat tauhan ng Philippine Coast Guard sa pagpapatupad ng kanilang tungkulin. Binigyang pagkilala kahapon ng Pangulo ang mga natatanging kawani ng Philippine Coast Guard, kabilang dito ang mga barkong nagbabantay at humaharap sa mga mapangahas na mga aktibidad ng China Coast Guard at Chinese militiamen sa bahagi ng West Philippine Sea. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Junior
These are difficult times that we live in. Our people's trust in government has been shaken. We cannot deny that. But I am certain that trust can be regained if we remain transparent and true to our mission. Whenever our people see you during rescue missions or in your day-to-day patrols, what they see is that the government working diligently and is worthy of their trust. Truly, the sea offers no defined path. It shifts and tests your steadiness. But I believe it also rewards those who stay the course and remain true to their mission. For each time you sail, you remind the world that the Philippines will always protect what is ours. Kaya sa ating P C G, naniniwala ako sa patuloy ninyong paglilingkod na may dangal at kahusayan para sa ating mga kapwa Pilipino.
Samantala, buo pa rin ang tiwala ng isang U S-based infrastructure investor na I Squared Capital sa Pilipinas. Ito ay kahit na nababalot sa kontrobersiya ang bansa dahil sa anomalya sa flood control, uh, flood control projects. Sa courtesy call ni I Squared founder at chairman Doctor Sadek Wahba kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior kagabi sa Palasyo ng Malacañang, pinuri nito ang mga ipinatupad na reforma ng punong ehekutibo dahilan para lalong lumakas ang investment climate sa bansa. Sinabi pa ni Wahba na naging kaakit-akit ang Pilipinas para sa long-term infrastructure growth. Nangako si Wahba na patuloy na maglalagak ng negosyo ang kanyang kumpanya dito sa Pilipinas. Isa na rito anya ang pinalawak pa na Royal Cold Storage Facility sa Bulacan. Tinatayang nasa two billion U S dollars ang investment ng naturang kumpanya sa bansa, kabilang narito ang energy, logistic at transport sectors. Nabatid na isa ang I Squared Capital sa pinakamalaking foreign investors sa Pilipinas. Mula sa Malacañang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.